Magandang umaga! Narito tayo ngayon sa Benigno Ninoy Aquino High School kung saan kasalukuyang ginaganap ang Division Schools Press Conference para sa tagisan ng mga mamamahayag sa iba't ibang paaralan ng Taguig at ng Embo Barangays. Itinaguyod ng punong lungsod na sila Arnie Lani Cayetano sa pamamagitan ng kanyang kinatawan na si Konsehala Maris Balina Eron ang kahalagahan ng pagbibigay tuon sa makatotohanang pamamahayag sa pamamagitan ng kanyang mensahe sa mga kabataang mamamahayag ngayong araw.
And foremost, our SDS School Division Superintendent Dr. Alejandro Ibanez. Siyempre, Principal 4 Lilibet Sagmaken, Benigno Ninoy Aquino High School. Dr. Ellery S. Quintia, Chief Curriculum Implementation Division, SDS Tapat. Dr. Noel Balubal, Education Program Supervisor, English. Also, we would like to mention PSDSS, EPSS, Principal Public and Private, Founding President of Private School, Dr. Helen Los Bañez. Sa inyong lahat, mga guro at mga kabataan, estudyante, isang magandang umaga sa inyong lahat. Ako ho ang inyong konsehala, Maris Balina Eron, ang tagapangulo ng Komite ng Edukasyon sa ating pamahalaang lungsod ng Taguig sa pamumuno ng ating minamahal Vice Mayor Arvin Ian Alit. Ito po ang mensahe ng ating minamahal na punong lungsod, Mayor Ate Lani Cayetano. In today's fast pace world, talaga namang napakarami ang nabibiktima ng maling impormasyon. May katanungan po ako sa inyo. Have you ever been a victim of false information? Sino na rito ang nabiktima ng maling impormasyon? Taas ang kamay. Wala? Siyempre, lahat tayo, no? Yung mga maling information, talaga namang minsan nakakabahala, lalo na pag nagbasa tayo at nagbukas ng Facebook or any other social media. Talaga namang nakakaapekto sa pang-araw-araw na buhay ang ating social media. Yung mga maling impormasyon, bagamat ang internet at social media ay may malaking ambag sa pagpapayabong ng komunikasyon at edukasyon, hindi maikakaila na ito rin ang dahilan ng mabilis na pagkalat ng impormasyon. Tama ho ba ako?